Tuwing napapag-usapan ang mga paborito at pinakasumikat na music artist ay hindi nawawala sa listahan ang mga pangalang The Beatles, Bee Gees, Queen, Led Zeppelin, Michael Jackson, Whitney Houston, Madonna, Elvis Presley at iba pa. Mga pangalang masasabi natin na nastuktok na mga itinuturing na pinakasuccessful at naging mga sobrang halagang parte sa buong kasaysayan ng musika. Pero ganun pa man, alam nyo ba mga idol na kahit kasali ang mga ito sa mga nasa ibabaw ng mga best-selling artist of all time ay hindi naman lahat sa kanila ay kabilang kung pag-uusapan ay mga artist na nagkaroon ng album na napasali sa top ten ng best-selling albums of all time na siguradong ikakagulat ng marami dahil tulad na lang ng bandang The Beatles na sinasabing nakabenta ng six hundred million records sa buong mundo at itinuturing pa na number one best-selling music artist o best-selling rock band of all time ay nakapagtatakang hindi sila nagkaroon ng isang album na may kakayahang mapabilang sa mga listahan ng pinakamalaking nabentang album sa kasaysayan. Kaya halika at ating alamin ang mga music artist na may hawak ng record sa top ten best-selling albums of all time. Maaaring masorpresa ka dahil ang ilan sa kanila ay maaaring hindi mo gaanong kilala. Number ten, Rumors ng Fleetwood Mac. Matapos ang matagumpay na pangalawang self-titled album na Fleetwood Mac noong July eleven, nineteen seventy-five ay naharap naman sa matinding problema ang banda. Sa mga hindi nakakaalam mga idol ay dalawang pares nga ng mga miyembro nila that time ay mga mag-asawa sa tunay na buhay. Ang bassist na si John McVie at lead vocalist at keyboardist na si Christine McVie, tapos ang guitarist lead vocalist na si Lindsey Buckingham at isa pang vocalist keyboardist na si Stevie Nicks ay kasamaang palad na dumadaan noon sa proseso ng kanilang mga diborsyo. Isama pa na dumadaan din sa parehas na problema ang founder ng banda na si Mick Fleetwood at ang kanyang asawa na naging dahilan para lalong lumala ang adiksyon ng marami sa kanila noong panahon na yon. Pero nanatili naman sila magkakasama sa pagbuo ng panglabing isang album na tinawag nilang Rumors, kung saan nga ay naging inspired ang halos lahat ng kanta dito sa kanilang mga pinagdadaan ng problema noong panahon na yon. Kabilang dito ang mga singles na Dreams, Go Your Own Way, Don't Stop at You Make Loving Fun na pumatok at tumulong na muling makakuha ang banda ng number one sa Billboard two hundred at U K Album Charts, na certified itong diamond sa maraming mga bansa at twenty-one times platinum o two times diamond pa sa U S. Nakuha din nila ang Album of the Year ng nineteen seventy-eight Grammy Awards at bumenta ng mahigit sa apatnapung milyong kopya sa buong mundo.
Number nine, Come On Over ni Shania Twain. Matapos ang hindi ganong kalaking tagumpay sa unang dalawang album ay muling nagtrabaho si Shania Twain na katulong ang asawa noon na legendary producer na si Mutt Lange para mabuo ang pangatlong album na Come On Over na nai-release noong November four, nineteen ninety-seven. Dito kabilang ang mga singles na You're Still the One, From This Moment On, at That Don't Impress Me Much na siguradong palagi pa ring maririnig hanggang sa kasalukuyan. Bumenta ito ng mahigit sa twenty milyong kopya sa U S pa lamang, kung saan nga ay na-certified ito na twenty times platinum o double diamond album. Nasungkit din ito ang Album of the Year at Best Country Album ng nineteen ninety-nine Grammy Awards. Nagawa nitong bumenta ng mahigit sa apatnapung milyong kopya sa buong mundo. Kung gusto mong malaman ang nakakahanga at nakaka-inspired na kwento ni Shania Twain, ay meron na nga tayong video nito mga idol. Number eight, Hotel California ng Eagles. Noong February seventeen, nineteen seventy-six ay naglabas ang Eagles ng compilation album na talaga namang gumawa ng kasaysayan sa tindi ng success na na-achieve nito. Kaya naman hindi na nakapagtataka na sobrang successful din noong sinundan nila ito agad ng panglima nilang studio album na Hotel California na nai-release noong December eight, nineteen seventy-six. Sampung buwan lang ang lumipas matapos i-release ang compilation album. Bukod nga sa ganda ng timing at tindi na rin ng momentum ay sobrang tumatak din ang tatlong singles dito, ang Hotel California
Welcome to the Hotel California.
at New Kid in Town
Where you've been lately? There's a new kid.
na parehas pumalo sa number one ng Billboard one hundred at isa pang single na Life in the Fast Lane na pumalo naman sa number eleven. Tinalo ang album na ito ng Rumors ng Fleetwood Mac sa Album of the Year ng Grammy Awards. Pero nakuha naman ng album na ito ang Record of the Year at ang single na New Kid in Town ang Best Arrangement for Voices. Na certified ang album na ito na twenty-six times platinum o double diamond album sa U S at nagawang bumenta ng mahigit sa apatnapu't dalawang milyong kopya sa buong mundo. I-check nyo din ang video natin ng Eagles kung hindi nyo pa napapanood. Number seven, Bat Out of Hell ni Meat Loaf. Marahil ay magugulat ang marami sa inyo at mapapatanong kung sino si Meat Loaf. Pero para mas madali siyang ipakilala, ay siya lang naman mga idol ang kumanta ng I Do Anything for Love But I Won't Do That.
I would do anything for
Ang album na Bat Out of Hell mga idol ay nabuo lang mula sa musical na Neverland, ang sinasabing futuristic rock version ng Peter Pan na isinulat ng composer na si Jim Steinman. Noong una ay ginagamit lang niya ito sa mga teatro at isa nga si Michael Lee Aday o mas kilala sa pangalang Meat Loaf sa mga gumaganap dito, hanggang nakitaan nila ng potensyal ang mga awitin dito na nauwi nga sa pagkakabuo ng kanilang pinakaunang album na Bat Out of Hell. Pero bilang isang walang pangalang singer noong panahon na yon at nakilala lang bilang aktor sa mga teatro, ay nahirapan silang ihanap ang album ng record label. Isang taon nilang binuo ang album at halos tatlong taon naman silang nakakatikim ng kabi-kabilang rejections. Biro pa nga ng manager nito na nagbukas lang umano ang napakaraming mga bagong recording companies para lang i-reject ang album. Ginawa pa itong katawa-tawa ng iba at halos kinutya pa ng executive ng C B S na si Clive Davis na sinabing actors don't make records. Sabay itinaboy ang mga ito at sinabihan pang bumili ng rock and roll records para matutong magsulat ng tamang rock music. Pero nagbago ang lahat noong bigyan sila ng pagkakataon ng Cleveland International Records na noon ay under ng Epic Records. Nakakagulat na bumenta ito ng mahigit sa labing apat na milyong kopya sa U S at gumawa pa ito ng kasaysayan sa Australia dahil naging best-selling album ito doon na na-certified bilang twenty-six times platinum album. Bumenta ito ng mahigit sa apatnapu't tatlong milyong kopya sa buong mundo. Kaya sinundan pa ito ng album na Bat Out of Hell two kung saan nga kabilang ang I'd Do Anything for Love at isa pang album na Bat Out of Hell three na parehas ding nakakuha ng commercial success. Number six, Their Greatest Hits nineteen seventy-one to nineteen seventy-five ng Eagles. Matapos makapag-release ng apat na albums ay naisipan ng manager ng banda na sapat na umano ang nag-hit nila mga kanta para makabuo ng isang compilation album. Ang totoo mga idol ay walang alam dito ang Eagles at ayaw nila ng idea ng paglalabas ng compilation album dahil ayon sa kanila ay ginagawa lang yon ng kanilang recording company para kumita ng pera nang walang gaanong puhunan sa production. Sa pera lang umano ang mga ito nakatingin at hindi sa ganda ng mga kanta na isasama sa isang compilation album. Ganun pa man ay inamin naman ng banda na nakatulong din ng malaki ang compilation album na ito para magkaroon sila ng sapat na panahon na hindi minamadali ang kanilang sunod na album na Hotel California. Hindi nila inaasahan na aani ng matinding success ang naturang compilation album. Bumenta ito ng mahigit sa tatlumput walong milyong kopya sa U S pa lamang, kaya na-certified ito bilang thirty-eight times platinum o three times diamond album. Naging best-selling album ito of the twentieth century sa U S at inilagay pa sa National Recording Registry ng Library of Congress dahil itinuturing itong malaking parte ng kasaysayan. Bumenta ito mga idol ng mahigit sa apatnapu't apat na milyong kopya sa buong mundo.
Number five, Bad ni Michael Jackson. Noong nineteen eighty-four ay unang naihambing ang kasikatan ni Michael Jackson sa mga tulad ni na Elvis Presley at The Beatles. Dahil sa taon na yon ng nineteen eighty-four ay na-certified sa U S bilang twenty times platinum ang kanyang nineteen eighty-two album na Thriller. Kaya naman ang sundan ito ng bagong album ay hindi naging madali. Bukod kasi sa mataas na ekspektasyon ng buong mundo ay nakadagdag pa sa pressure ang kanyang pagiging pinakasikat na personalidad noong panahon na yon. Nasira din ang relasyon nito sa iba niyang kapwa music artist at nagkaroon pa ang kanyang pamilya ng alitan sa isang malaking religious group. Kaya noong nineteen eighty-five ay napagpasyahan ni Michael Jackson na magtago muna sa mata ng publiko. Halos ibinuhos nito ang kanyang buong oras noong nineteen eighty-five hanggang nineteen eighty-seven sa pagsusulat at pagre-record ng mga bagong kanta para sa bagong album. At ang naging bunga nito mga idol ay ang album na Bad na naglalaman ng mga record-breaking na five singles na nag-number one lahat sa Billboard one hundred. Ang I Just Can't Stop Loving You, Bad, The Way You Made Me Feel, Man in the Mirror at Dirty Diana. Andito din ang single na Smooth Criminal. Na-release ito noong August thirty-one, nineteen eighty-seven na nagawang bumenta ng mahigit sa apatnapu't limang milyong kopya sa buong mundo. Number four, The Dark Side of the Moon ng Pink Floyd. Mula sa pinakaunang album ng Pink Floyd noong nineteen sixty-seven hanggang pangpitong album noong nineteen seventy-two ay nagkaroon lang ang banda ng katamtamang success hanggang maisipan nga ng bassist ng mga ito na si Roger Waters na bumuo sila ng album habang nasa tours. Tapos gawin umano nilang konsepto ng kanilang mga kanta ang tungkol sa sobrang pressure na kanilang pinagdadaanan, ang nakakapagod nilang lifestyle at ang problemang mental health na agad namang sinang-ayunan ng ibang miyembro ng banda. Kaya nabuo at nai-release nila ang pangwalong album na The Dark Side of the Moon noong March one, nineteen seventy-three. At sa gulat nga ng banda ay bigla nga itong pumatok at nagawang bumenta ng mahigit sa apatnapu't limang milyong kopya sa buong mundo. Mula noon ay nag-iba na at biglang gumanda na ang takbo ng kanilang karera at nagawa nga nilang mapabilang sa mga pinakamalaking banda sa kasaysayan ng musika. Number three, The Bodyguard ni Whitney Houston at iba pang mga artist. Noong nineteen ninety-two ay nakasama si Whitney Houston sa pelikulang The Bodyguard na naging second highest grossing film noong panahon na yon. At syempre ay automatic yun mga idol na hindi din mawawala si Whitney Houston sa soundtrack album nito. Katunayan ay kanya pa nga lahat ang anim na mga kanta sa side A ng album, habang nasa side B naman ang mga awitin ng ibang mga artist. Kabilang sa album na ito ang mga kantang I Will Always Love You, I Have Nothing, Run to You at Queen of the Night.
Na talaga namang lahat ay tumatak at nagbigay pa ng mas matindi pang kasikatan kay Whitney Houston. Na-release ito noong November seventeen, nineteen ninety-two na nagawang bumenta ng mahigit sa apatnapu't limang milyong kopya sa buong mundo. Number two, Back in Black ng A C D C. Matapos ang breakthrough album ng A C D C na Highway to Hell noong nineteen seventy-nine na nagdala sa kanilang banda sa rurok ng tagumpay, ay nagplano agad silang gumawa ng follow-up album para hindi masayang ang kanilang nabuong momentum. Pero nakakalungkot namang biglang pumanaw ang kanilang bokalistang si Bon Scott. Kaya sa halip na album ay kinonsidera pa ng A C D C na i-disband na lang ang banda. Pero sinabi ng pamilya ni Bon Scott na hindi umano magugustuhan nito na masira ang banda ng dahil sa kanya. Kaya napilitan sila magpatuloy na kasama ang bagong bokalista na si Brian Johnson. Na-release nila ang pangpitong album na Back in Black noong July twenty-five, nineteen eighty na na-certified bilang twenty-five times platinum sa U S at nagawa nitong bumenta ng mahigit sa limampung milyong kopya sa buong mundo. Number one, Thriller ni Michael Jackson. Sa pagitan ng nineteen seventy-two at nineteen seventy-five ay nakapaglabas si Michael Jackson ng apat na solo album sa Motown, pero bilang bahagi pa rin ng franchise na The Jackson five. Kaya naman sa kanyang panglimang album na Off the Wall na na-release noong nineteen seventy-nine ay sobrang taas talaga ng ekspektasyon ni Michael Jackson dahil ito ang pinakauna niyang album sa Epic Records at simula ng pagkakaroon niya ng kalayaang lumayo sa style ng musika ng dati niyang grupo. Bukod sa tatlo niyang original ay binubuo din ang album na ito ng mga kantang isinulat ng mga katulad ni na Stevie Wonder, Paul McCartney, David Foster at iba pa. Naging successful naman ang album na Off the Wall dahil bumenta ito ng sampung milyong kopya noong panahon na yon, pero pumalo lang ito sa number three ng Billboard two hundred. Hindi ito nanalo ng Record of the Year sa Grammy Awards at ang sa mapa ay tinanggihan din si Michael Jackson na ilagay sa cover ng mga magazines tulad na lang ng Rolling Stone. Lagi umanong naririnig ni Michael Jackson ang mga katagang hindi bibenta ng malaki ang kanilang kumpanya kung black artist ang ilalagay nila sa cover ng kanilang magazine. Kaya pakiramdam ni Michael Jackson noong panahon na yon ay hindi siya pinapahalagahan ng music industry. Kaya isinumpa nito sa kanyang sarili na darating ang araw na sila naman ang magmamakaawa sa kanya para lang mapagbigyan niya sa interview. Hindi naman ito nagtagal dahil sa paglabas ng kanyang sunod na album na Thriller noong November twenty-nine, nineteen eighty-two ay siya na ang naging pinakasikat na music artist ng kanyang era. Sa isang iglap ay nakuha niya ng lahat ang atensyon ng mga media at nakadependeng lahat sa kanyang mood kung papayag siya o hindi na magpa-interview. Andito na yung mga singles ng The Girl Is Mine, Billie Jean, Beat It, Human Nature at Thriller.
Ito ang pinakauna niyang number one album sa U S, pero ito rin ang pinakamalaking nabentang album sa buong kasaysayan ng musika na hindi natin alam kung kailan o kung maisisilang pa bang music artist na magkakaroon ng kakayahang bumenta ng album ng mas hihigit pa dito, lalo na at nasa era na tayo na digital na ang karamihang release ng album. Bumenta mga idol ang Thriller ng mahigit sa pitungpung milyong kopya sa buong mundo. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.